For today's video ay siya ang magluluto. Siya yung chief cook natin ngayon, guys. Siya.
Hello mga ka-O A, pauwi na po pala tayo galing sa trabaho. For today's video, samahan niyo po kami sa aming hapunan mga ka-O A. At habang nasa tricycle kami, nag-iisip ako kung anong uulamin namin. At dyan, naglalakad na ako, sabi ko sa jowa ko, nabili na lang kami ng buto-buto. Ako ang magluluto. At ayan, nagpumipili na nga rin po pala ako ng buto-buto. Bali, pinipili ko po pala dyan mga ka-O A yung may mga laman-laman konti para may makain naman tayong laman. Pagkatapos ko palang pumili, ay pinahiwa ko na kay kuya, pinapatadtad ko na sa kanya na anim na tadtad lang. Bali, konti lang yung binili ko kasi dalawa lang din naman kami ng jowa ko ang kakain, masasayang lang din. Pagkatapos nagbayad na rin po ako at umalis na rin ako. At syempre, aalis tayo, hindi tayo mag-i-stay, charot lang. At ayan, bumibili na rin po pala ako ng mga sangkap para sa mga ating gamitin magluluto. Bumibili ako ng atsal at saka sibuyas. Habang nagpili ako ng sibuyas, may nakita akong gulay. Pichay kasi yan ang paborito kong gulay talaga, yung pichay. Tsaka bumili na rin po ako ng mga gagamitin natin sa pagluluto. Pagdating nga namin sa bahay, hinanda ko na yung mga rekado at hinugasan ko na rin yung buto-buto hanggang sa lumabas yung mga kaluluwa. Sinunod ko na namang hugasan yung atsal at saka sibuyas hanggang lumabas yung mga kaluluwa nila. <laughs> Charot lang. Eme-eme. Pagkatapos hiniwa ko na rin. At habang naghihiwa nga ako ng mga rekado, yung jowa ko naman ang nagsasaing.
Meron akong order kay Nita. Bukas.
At ayan, binalatan ko na rin yung gabi.
Guys, magluto kami ng buto-buto. Charan. At siya ang magluto ngayon. For today's video ay siya ang magluluto. Siya yung chief cook natin ngayon, guys. Siya.
Papansit ako. Hindi ko alam kung bakit ganyan yung hiwa niya, guys. Pahaba.
Yan. Anim na hiwa lang guys, kaya dalawa lang din naman tayo. Tapos nilimikas-mikas na yan. Patayin muna natin. Para malabas yung sama ng espiritu. Haluin muna natin. Halo-haloin, halo-haloin. Haluin muna maigi. Yan. Sarap. Yeah. Yung more. Hmm? Yung more.